Hello po, good morning. Hola, buenos dias, amigos y amigas, buenos dias, damas y caballeros. Okay. Sa mga ginagawa nitong si Senator Imee, napapaisip tayo tuloy at natitrigger ang ating isip sa mga iba't ibang issue tungkol sa kanya at tungkol din sa pamilyang Marcoses. Okay, so ang pagkakaalam ko, itong si former President Marcos, talagang magaling na presidente, very strong ang kanyang leadership. So, he was a very strong president. Ngunit sa mga nangyayari ngayon, as if parang nawawala yung kuwan natin, yung impression natin na indeed he is such a great leader. Although personal opinion lang naman natin ito, ano. Okay. Ito ano, noon pa man talagang marami ng mga issue, marami ng mga chismis na kumakalat tungkol dito sa pamilyang Marcos at lalong-lalo na dito kay Senator Imee. Nung una, dahil hindi naman tayo mahilig sa mga haka-haka, hindi na naman tayo mahilig sa mga chismis. So, iniisip natin na siguro ang mga ito ay paninira lamang for some political reason or political agenda. Dahil just like in the mob, ano, sa mga artista, marami yung mga bagay-bagay na kumakalat. Kung minsan intentional, kung minsan hindi. Kasi halimbawa intentional para sumikat yung pelikula, o kung minsan naman talagang kanyan, ano, halimbawa may gustong sirain ang isang artista. So, yon, maraming mga issue ang inalalabas. Ganun din yan sa politics.
That's for sure. Okay. Ngayon, going back to this issue dito kay Senator Imee, sinasabi na siya raw ay hindi legitimate na anak ni former President Ferdinand E. Marcos. Bagkus siya ay anak, no, nitong si former mayor ng Manila, itong si Mayor Lacson. Sa pagkakaalam ko, talagang kuwan, ano, na-research natin, magaling din daw na mayor yan. At yan, isa sa mga talagang Pilipino na tulad ni former President Ferdinand Marcos Sr. ay talagang kwan din, ano, sabihin natin na isang magaling na leader. Okay. So, marami yung kwento. Halimbawa, yung nag-Miss Manila, itong si former First Lady Imelda Marcos. Ayan. So, marami. Ngunit sa sinasabi ko, hindi naman tayo talaga, yan, ano, paniwala agad sa mga ganyan-ganyan. Kaya wala lang, ano. Okay. Ngayon, sa ginagawa ni Senator Marcos, Imee Marcos, as if naisip natin na parang totoo. Okay? Opinion lang natin ito, ano? Ano, parang totoo na hindi siya anak ni former President Marcos. As if talagang hindi siya bahagi ng Marcos family. As if mayroon siyang, kwan eh, mayroon siyang galit, et cetera, et cetera. For what reason? We don't know. Okay. Kaya, yon. So, imagine, sinisira niya yung administration ng kanyang kapatid. Kaya, yun, parang totoo nga. Eh, pagkatapos nga <laughs> itong, kuwan, ano, itong baba daw, ano, yung chin. Ano itong tawag ito? Cheek. So, kapareho kay For ano, yung Mayor Lacson. So hindi naman siguro by coincidence na ayun, pareho sila ng baba, no? Okay. Eh, ngunit, yun nga, sabihin natin na yung mga pag ano, yung connection nitong si former mayor ay hindi. Sabihin natin na paninira lang. Okay, para malinis yung pangalan ng former President Marcos. Ngunit sa ito ngang ginagawa nitong si Imee, as if pinapakita niya na talagang totoo yung mga chismis, totoo yung mga haka-haka, totoo na hindi siya kapamilya ng mga Marcoses. Why? So imagine na sa mga ginagawa niya, talagang maliwanag na sinisira niya yung administration ng kanyang kapatid. Ganon din yung legacy ng mga Marcoses. Kasi i-revisit natin ang history with this people power noong panahon ni Cory. Talagang down yung kwan ano, yung good reputation ng mga Marcoses. Down sila, kaya yan nagkaroon ng people power. Okay, ngunit alam natin na ganun pa man, eh, nakabalik sila sa pwesto. So at least parang redemption yan ano. They were able to redeem their good name, yung legacy nitong former President Ferdinand E. Marcos. Dahil ito nga, yung kanyang anak ay naging president. In fact, nung nanalo itong si Marcos, marami yung mga bansa na hindi sila pabor kasi why? Anak ng dating dictator na grabe yung kanilang ginawang corruption, yet ibinoto, then hindi kapani-paniwala. So that is something na siguro nga eh, magaling ang pamumuno ni former president. Ngunit sa nangyayari ngayon, talagang na wala na yon ano, sinisira nitong sinisira ni Senator Imee.
Yung good name ng kanilang pamilya, pagkatapos yung administration ng mismo ng kanyang kapatid. Sa isang Pilipino, sa isang Filipino family, hindi ganyan. Sa isang tunay na Filipino family, when worst come to worst, papanigan mo ang iyong kapatid. Okay? Blood is thicker than water. Yan ang naturalismo sa atin bilang Pilipino. Pero sa ginagawa nitong si Senator Marcos, wala yan. Kaya tuloy natitrigger yung ating isip. Marami tayong mga naisip na maybe mali or maybe tama. Pero sa ginagawa nitong si Senator Marcos, parang ipinapakita na niya na indeed siya ay hindi Marcos, na siya ay anak nitong si Mayor Lacson. Okay, personal opinion lang naman natin yan, ano. No intent to malign anybody. So muli, thank you sana. I-like at saka subscribe sa ating YouTube channel.